Ang gagawin dyan?
Kawalan na.
Napakawalan?
Sa loob.
Di ba ibon yan?
Ibon.
Di ba makakawala yan dyan?
Pwede makawala, pwede hindi. <laughs> Dalawa lang yan.
Gagi.
Pasok.
Kasya ba yan?
Ayan.
Hala! Hala! Hinahabol! Hala! Pinagtripan siya! Sige nga.
Lalaban yan eh.
Sige, pasok mo pa. Tingnan natin.
Pasok.
Lumalaban yan sa mga sisiw.
Uy.
Ay, pilay!
Oh, bakit? Nabigla lang yan. Oh.
Oops. Op. <laughs> Tinitignan siya, oh. Oh, ayun na mo, ah.
Laban yan. Manok. Ano yung isa, oh.
Tinitignan siya, oh. Eh, isa, oh, pina, pinabanatan, oh. Eh, hinahabol na siya.
Hello. <laughs> Inadik ng manok. Ayan. <laughs>
<laughs> Asan na?
Doon na, sa dulo.
Sa dulo. Ang galing, no?
Yung isa nandun, oh.
Kaya nga. Ayun, oh, sa gilid. Sa gilid.
Tumago.
Marunong ata magbukas ng pinto yan, eh.
Doon na, boss. Doon na.
<laughs>
Oh.
Tumago.
Sinusundan siya.
Tumago sa bato.
Ay, nakawala na yung isa.
Saan?
Nandun na, oh. Sa kabilang. Ito naman good.
Saan?
Kita dyan, di kailangan ko. Dito may porta dyan ito, kita eh.
Oh, ito pa yung pato. <laughs>
Saan dumaan?
Diyan.
Ay, ito sabi he.
Laki, oh.
Buta.
<laughs>
Hmm. Hmm. Bae daw. Lalaban yan. Minsan, oh.
Hanap tayo ng tali.
Nangangalay lang yung tatali, oh.
Gago. Sikat siya, oh. Hmm. Ano yan? Ano tawag dyan?
Kurikling.
Ang mga bibi. Dapat dito nilalagay yung ano eh. Yung Yung hito.
Meron na yan dyan.
Hito.
Ay, wala pa yung ano, Mildapis. Diyan nata nagsimula.
Dumami na yan, no?
Oo.
Ilan lang ba yan dati?
Yan, eighteen yan eh.
Yung malalaki, binili mo?
Ito maliit ngayon.
Hindi, yung malalaki, ilan ba bili mo nun?
fourteen lang ata eh.
fourteen.
Oops. Jordan Poole.